Magandang gabi, katambay! At welcome sa Creepy Tambayan, ang paborito mong tagpuan tuwing tahimik ang kapaligiran, madilim ang mga sulok, at tila may mga matang nakamasid sa dilim. Dito, hindi lang basta kwento ang maririnig mo, mga kwentong kababalaghan, hiwaga, at kilabot ang hatid namin sa bawat gabi. Kung ikaw ay matapang, mahilig sa misteryo, at gustong tuklasin ang mga lihim ng gabi, i-like, i-share, at mag-subscribe ka na para mas dumami pa ang ating mga katambay sa dilim. Sa mga suki naming laging bumabalik, maraming salamat. Sa mga bago pa lang, maligayang pagdating, isara ang pinto, patayin ang ilaw. Dahil magsisimula na ang kwentong hindi mo malilimutan. Maraming salamat sa ating horror story sender natin ngayong gabi na si Ate Ali. At ang kwento ay pinamagatang, Tahimik ang Subdivision, Pero May Nakikinig. Tahimik ang subdivision, pero hindi ibig sabihin wala nang gising. Noong early two thousands, tuwing summer vacation ay sa bahay ng lola ko kami tumutuloy. Ang bahay niya ay nasa loob ng isang eksklusibong subdivision na may walong malalaking bahay, pero apat lang ang may nakatira. Ang natitira ay bakante pa, tahimik, malinis ang mga kalsada, walang masyadong tao. Pero sa kabila ng katahimikan, may kung anong kilabot na hindi mo maipaliwanag. Katapat ng bahay ni Lola ang isang bakanteng lote. Ginawa itong taniman ng mga saging at minsan ay naroon din ang mga alagang manok ng kapitbahay. Doon din ang labahan, sampayan, at tambayan namin tuwing hapon. Masarap ang simoy ng hangin, pero minsan parang may malamig na dampi sa batok na hindi mo matukoy kung guni-guni lang ba. Ang unang palatandaan, isang madaling araw, habang naliligo si Lola, may napansin siyang kakaiba. Mahilig siyang gumising ng maaga para maghanda sa trabaho. Nang araw na iyon, ilang beses raw nahulog ang sabon mula sa lagayan. Maayos naman ang pagkakapatong, walang hangin, walang kibo ang paligid. Unay inakala niyang dulas lang talaga ang sabon. Pero nang tatlong beses pa itong maulit sa magkaibang araw, doon na siya nagsalita. "Uy, wag mo akong nilalaro ha," mahina niyang bulong habang nakatitig sa tapat ng salamin. Hindi niya alam kung bakit niya nasabi iyon. Parang may kutob lang. Parang may nararamdaman na hindi maipaliwanag. Nagsimula na ring magpakita ng senyales ang lumang component sa sala. Isang gabi, habang kami natutulog na, bigla itong bumuhay ng sarili. Walang kahit sinong gumalaw, wala rin namang timer, pero biglang nagplay ng music, isang luma at malamyos na awitin. Minsan ay tila panggising ito. Gabi-gabi, bigla na lang tutugtog. Minsan naman ay madaling araw kung kailan walang ibang tunog kundi ang huni ng kuliglig sa labas at ang mahinang ugong ng refrigerator.
May isang beses pa nga napansin ni Mama na wala ng C D sa loob ng player. Pero bakit tumutugtog? Grade five or six ako noon. Kasama ko si Mama at dalawang kasambahay ni Lola. Gabing-gabi na. Nakapatay na ang lahat ng ilaw sa loob ng bahay. Sa labas, isang ilaw lang sa may garahe ang nagsisilbing tanglaw. Doon kami sa papag natutulog, magkakatabi, tahimik ang paligid. Sobrang tahimik, walang ihip ng hangin, walang dumadaang sasakyan, walang ingay mula sa ibang bahay. Kwentuhan lang kami, mababa ang boses, para bang ayaw guluhin ang paligid, hanggang sa tumunog ang component. Hindi lang basta nag-ilaw, nag-play ito, malakas, bigla, walang pasabi. Isang awiting parang mula pa sa dekada nobenta. Walang bumangon, walang gumalaw, napatinginan kaming lahat sa isa't isa. Ramdam ang kaba, ramdam ang takot, ramdam ang presensya. Walang gustong magsalita, nasa paligid lang siya, naroon lang, tahimik, naghihintay. Noong umuwi si Lola, agad naming kinuwento ang nangyari. Sinabi niya, hayaan niyo na lang, huwag niyo siyang pansinin, baka gusto lang magparamdam. Hindi ko alam kung alin ang mas nakakatakot, yung mismong pangyayari o ang kaswal na sagot ni Lola, na para bang hindi iyon ang unang beses. At ngayong lumaki na ako, minsan iniisip ko, baka hindi lang isa ang naroon. Baka sa apat na bakanteng bahay sa subdivision, may iba nang tumira. Hindi lang natin sila nakikita, pero ramdam natin sila. Maraming salamat sa iyo, Ate Ali, at mag-iingat ka palagi. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi, katambay. Kung kinilabutan ka, huwag mong kalimutang i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mong mahilig din sa kababalaghan. Gusto mo bang ma-shoutout sa susunod na episode? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin lahat yan. May sarili kang nakakatakot na karanasan? Ipadala na sa amin sa tambayancreepy at gmail dot com. Baka ikaw na ang susunod na tampok na kwento dito sa Creepy Tambayan. Hanggang sa susunod na gabi ng kilabot, manatiling ligtas at huwag mong kalimutang silipin ang ilalim ng kama. Paalam, mga katambay.